Ayan. Dun sa mga Gshock owner na mali na yung oras, hindi na tama. So, ang kailangan nyo dyan gawin, imamanual nyo talaga to kasi gumagalaw to eh. Yan o. Gumagalaw tong malaking, malaking kamay. Kahit anong gawin yung tawag dito. Kahit anong gawin yung tama dyan, calibrate, hindi na tayo to. Hindi na siya maitama. Eh, kailangan yung i-manual. Ito yung aking relo. So, tumama na siya. Okay? So, abangan ninyo kung pipitik na talaga siya. 40. So, kung 40, dapat nasa yun, 42, gumalaw na naman siya. 42. Pag sa tingin nyo dapat 43, 44. So, dapat siya, pwede nyo siya igalaw dito ng konti. Yan. So, ayan yung 42. Or, baka nga ito yung 43. Ayan, galaw tayo. Pwede nyo siyang i-adjust. Tingnan natin kung pagdating ng 43 ay siya ay gagalaw ulit. Ha? Siya ay tatama sa 43. Manual adjustment lang. Hindi na kaya nung yun, 43. So 43, galaw nyo ng konti. Galaw naman yan. 43 na siya. Hindi nyo ng konti yung gitna. So, maganda yung ano eh. Cotton buds na. 43 na siya, no? 643. Dapat siyang pumitik dun. Kaya nung mag-adjust.
43 dapat pupunta siya doon sa 44. Ito sa gilid. Kailangan pumantay. Pagpitik, tsaka nyo ngayon itama. Pag hindi, pag sumablay. 44. Yun. So, adjust nyo na konti. Yun. So, 44 na siya. Abangan natin kung siya itatama na sa 45. 6:45 dapat. Yun, nakakalahati na siya. Ibig sabihin, naka 30 seconds na siya. Okay, so, yun lang ang ating video. So, kaya na mag-calibrate, manual calibration. Kaysa naman mali yung gagalaw yan ng 30 seconds eh. Kailangan yan mapupunta dun sa 46, dun sa tamang-tamang turo ng kamay. Antay lang tayo. Yun! Shoot! So, yun lang. Calibration. Manual. So, <clears throat> kung mapapansin nyo, tama na siya, di ba? 6:48. Nakabit ko na siya. Kasi pag dun sa gagawin nyo yung calibration na automatic, sablay na siya sa oras eh.
O, diba? 49. So, isa na lang. Si 6:50 na yan. So, hintayin natin yung 6:50. Medyo matagal pa. Post ko muna. So, ayan. Para patunay na tatama na siya sa oras 6:50, dapat pumitik siya doon. Tak, yun. Shoot. Saktong-sakto. Balik na ulit sa tamang oras ang kanya. Medyo lumalabo yung phone ko pag naka yung camera. 6:50. Okay? So, yun lang po. So, tingnan ulit natin. <clears throat> Kung pipitik sa 6:51. Yun. Pero nakapitik na siya sa nakalahati. Yun. Sige po. That's all.